Ha?
Kamal.
Eh, mura nga sa kanya, seventy.
Tapos ako, sandaan bangad, eh mas malayo siya.
No, isang
Mas mabigat ka. Oh, kailangan ko.
Sa kanto lang ako, may kaya abang lang ako ron. Sa kanto, magkano?
Kanto!
Magkano?
Kanto?
Sidekick ka. Mal medyo malaki to ah. Kanto ka lang ah. Per timbangan tayo. Kilo, per kilo.
Ano ba?
Per kilo ngayon.
Per kilo, baboy ba?
Hindi, per kilo na.
Manok ba yung... Oh, one twenty.
Oh.
Ay, dito, panalo to. <laughs> Per kilo, saan ka?
Ba't ganyan, kuya?
Saan ka?
Dito lang sa school, sa may harap ng bakery.
Halika, per kilo. Ito.
Per kilo.
Sakay!
Kaya magkano sa kalikid?
Kaligid!
Oo.
Magkano?
Oo.
Eh, per, per kilo na tayo ngayon eh.
Per kilo?
Oo, timbangin mo natin.
Kilo na pala ngayon, ano?
Ano yan?
seventy-five, seventy-five, seventy-five sa kaligid.
seventy-five.
Kamahal.
seventy-five doon.
Kamahal, kalapit lang nun ah.
Kamahal naman. Kalapit lang ay.
Per kilo na.
Oh, per kilo na pala eh.
Ano ba?
Yeah. Per kilo na ngayon. Nasakay ka ba hindi?
Sasakay na ako.
Ayo.
Sasakay na, ito na.
Maghanap pa tayo ng kasabay mo.
Sige. Tagal pa ba yan?
Boss, magkano sa ano? Bangad.
Bangad.
Oo.
Bangad lang.
Bangad lang.
Per kilo tayo eh.
Per kilo?
Mm.
Per kilo na pala.
Per kilo na pala eh, no?
Yan, yan. Wala bang tayo timbangan mo?
Kaya ito, ito kaya, magkano kaya to?
Wala, wala yan. Parang ang bigat mo.
ninety. ninety.
Sandaan.
ninety?
Sandaan ka, sandaan.
ninety? ninety lang andun.
Sandaan?
Sandaan doon sa bangad.
Hmm.
Kamahal naman.
Eh, huling, huling.
Ha?
Kamahal.
Eh, mura nga sa kanya, seventy.
Tapos ako, sandaan bangad, eh mas malayo siya.
No, isang
Mas mabigat ka. Oh.
Ano ba yan? Sabi ko.
<laughs> Okay, okay. Bahala kayo. Wala na ibang sasakyan dito. Wala na ibang motor.
Umanap kayo iba. Bumaba ka, bumaba ka dyan.
Oh.
Sandaan.
Baka, baka, palo ko sa'yo ito.
Hindi na, magantay na lang po.
Mm.
Maghintay pa tayo isa.
<laughs>
Maghantay pa isa?
Parang jeep na nga eh.
Punuan to eh.
Punuan pa, eh, dugsuan pa na biyahe eh.
Boss, boss, boss!
Apat ang kailangan ko.
Sa kanto lang ako, may kaya abang lang ako ron. Sa kanto, magkano?
Kanto!
Magkano?
Kanto?
Sidekick ka. Mal medyo malaki to ah. Kanto ka lang ah. Per timbangan tayo. Kilo, per kilo.
Ano ba?
Per kilo ngayon.
Per kilo, baboy ba?
Hindi, per kilo na.
Manok ba yung... Oh, one twenty.
Oh. Oh, naku!
one twenty ka.
Mahal!
Di boss, eh, tinatapakan mo
Mahal!
What?
eh.
Um, tinatapang.
Hindi ah, di ko tatapakan. Layo-layo ko.
Okay, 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 okay.
Tinatapakan mo dyan ka na eh.
Okay. Oh. Yan oh.
Oh, ninety-five.
Up. Oh, nagmura, oh.
Ano yun, ninety-five? Kanto lang? Pala...
Ay, kalapit lang ah.
Kumahal nga eh.
Per kilo na nga. Wala ka na masasakyan dito per kilo.
Ah, mas ma... Ay, ano? Nakikita mo may kanto, ninety?
Ay, eh, manap ka sa iba.
Oh, mahal ka.
Talaga.
Oh.
Sira ulo ka.
Per kilo na nga eh. Kayo, pag bumaba ka dyan, talo ko sa inyo to ah.
<laughs>
O ano na kayo ah. Isa na lang, hintayin natin.
Kuya.
Ay, dito, panalo to. <laughs> Per kilo, saan ka?
Ba't ganyan, kuya?
Saan ka?
Dito lang sa school, sa may harap ng bakery.
Halika, per kilo. Ito.
Per kilo.
Buhol ba rin?
Kahit hindi ko to tapakan eh.
Naku, naku, naku.
Ano pang uwi ka ba't yan ah?
Oh, lang ah.
one hundred.
one ten.
one ten.
Doon ka sa ano.
one ten, boss. Lakas mo marga.
Bakery lang.
Sumiksik dito, di kayo yan.
Hindi na kasya.
Kasya yan.
Eh, di na kasya dito.
Hindi na kasya dito.
<laughs>
Bakery lang ako eh.
Bakery lang.
Mm.
Ha?
Bakery lang, naku po.
Kasya yan, sisiniksiksik lang yan eh.
Uy, ala na nga.
Wala na.
Nako, nako. Hindi pa pwede dun, boss, sa likod.
Ha?
Sa sidekick.
Hindi kaya tayo maplat niyan.
Hindi, hindi. Hindi pwede
Sidekick.
May daig mo pa bumiyahe ng jeep ah.
sidekick yan.
Lalarga na.
Oh, larga na tayo.